Ang kwentong ito ay tungkol sa isang babaeng nakipagsapalaran sa ibang bansa dahil ayaw niya nakikita ang mga anak niyang nahihirap.
Ako'y guro, asawa, at ina. Isang babae. Pupol ng pabango, pulbos at seda, kaulayaw ng batya, kaldero at kama. Napagod yata ako't nang hinawa. Nagsikap mangibang lupa. Iyo't iyon din ang lalaking umuupo sa kabisera. Nagbabasa ng dyaryo, uma-umaga. Naghihintay siya ng kape at naninigarilyo. Habang kagkag ako sa pagitan ng kuna at libro, nagpapahid ng lipstick at nagpapatulo ng gripo, hindi siya nag-aangat ng muka, umaaso man ang kawali o umiingit ang bata. Hinahatdan ko siya ng brief at tuwalya sa banyo. Inaaliw kung mainit ang ulo. Wala siyang paliwanag kung bakit hindi siya umuwi magdamag. Ngunit kunot na kunot ang kanyang noo kapag umalis ako ng linggo. Ayaw niya ng galunggong at saluyot kahit pipis ang sobrang inabot. Ibig pa yatang maghimala ako ng ulam kahit ang pangrenta'y laging kulang. Ako'y guro, asawa at ina. Isang babae, napapagal sa pagiging babae. Itinakda ng kabahaging masumpa sa walis, labada at uyayi, kahit may propesyo't kumikita ng salapi. Iyo't iyon din ang ruta ng araw-araw. Kabagutang nakalatag sa kahabaan ng bahay at paaralan, ng kusina at higaan. May karapatan ba akong magmukmok? Saan ako tatakbo kung ako'y malungkot? May beer house at massage parlor na tambayan ang kabiyak kong nag-aasam. Nasa bintana ako't maghihintay. Nagbabaga ang katawan ko sa paghahanap. May krus ang dila ko't di makapangusap. Humihingi ng tinapay ang anak ko. Tinutodo ko ang volume ng radyo.
Napagod yata ako't nang hinawa. Nagsikap mangibang lupa. Noon, ako nananaginip na nakapantalon, nagpapadala ng dolyar at pasalubong. Nakakahinga na ako ngayon ng maluwag. Walang susi ang bibig at ang isip ay bukas. Aaminin ko, ako'y nangungulila. Ngunit sariling kape ko na ang tinitimpla. Nag-aabang ako ng sulat sa tarangka at pinto. Sa telepono'y nabubusog ang puso. Umiiyak ako nung una. Nagagamot pala ang lahat sa pagbabasa. Ito lamang ang sagot. Bayaang lalaki ang maglaba ng kumot.
Ano pong masasabi niyo sa kwento?
Ayon sa napanood kong video, mahirap magkaroon ng irresponsableng asawa. Pinakita naman sa video na si Pinay meron ng trabaho. Ngunit kinailangan pa rin niyang mangibang bansa upang magkaroon siya ng saktong kita para masustentuhan niya ang kanyang mga anak.
May pangalawa pa po akong tanong. Kung ikaw si Pinay, ano ang mararamdaman mo?
Kung ako si Pinay, mahirap, mahirap, mahirap para sa magulang na lumaki ang mga anak na malayo sa magulang. So, pero syempre, kailangan natin magtiis. Dahil alam naman natin na para sa kanila din ang ginagawa natin.
Kung ikaw yung anak ni Pinay, ano mararamdaman mo?
Una-una, syempre malulungkot ako at magagalit sa tatay. Dapat ang nanay nasa bahay, naglilinis ng bahay, nag-aasikaso ng mga anak, at siya ang ilaw ng bahay. Pero yung nanay, kung ako yung nanay ni Pinay, syempre iisipin ko yung nanay ko nasa ibang bansa, tapos nagsusumikap, Tinitiis ang kalungkutan, siya lang mag-isa doon, wala kami. Tapos kami hingi pa lang hingi ng pera. Tapos yung tatay ko, magagalit ako. Siyempre, dapat siya yung bumubuhay sa amin. Tapos siya lang yung nasa bahay, walang ginagawa. Kumbaga parang senyorito. Dapat nagtutulungan silang magsumikap para sa pamilya namin.
Anong masasabi mo kay Pinay at anong kinaharap niyang problema tungkol sa kanyang trabaho?
Ang problema ang kinakaharap sa buhay ni Pinay ay kung paano niya maiahon sa hirap ang kanyang pamilya. Pero dahil sa ayaw niya nakikitang nahihirapan yung pamilya niya, nagpumilit at nagsikap siya mga ibang bansa para lang maiahon sila.
Ano ba?
Sa pagtatrabaho niya sa ibang bansa, naiisip niya pa rin yung pamilya niya, yung hirap niya doon.
Parang hindi siya makapokus.
Hindi siya makapag-focus sa kanyang pagtatrabaho.
Anong pansariling problema ang kinakaharap ni Pinay?
Sa tingin ko yung mga problema niyang kinakaharap, yung pamilya na iniisip niya, yung anak niya kasi kailangan ng gabay yun sa pagpapalaki. Tapos di pa siya sigurado kung inaalagaan na mabuti ng tatay niya yung anak niya, nasusustentuhan ba ng tama o saan napupunta yung pera. Siyempre, para sa nanay, mahirap yun. Parang laging mabigat sa feeling mo yun.
Kung ikaw ang nasa kalagayan ni Pinay, anong ibang paraan ang gagawin mo upang masustentuhan ang mga anak mo?
Siguro kung ako si Pinay, iwan ko na lang asawa ko kaysa mag-ibang bansa. Kasi dagdag lang yan sa gastos, problema din yan kasi wala namang ginagawa. Tamad pa. Siguro sa ano ko, bilang isang guro, yung gastos ko doon, pag wala akong ginagawa, hanap na lang ako ng part-time o kaya magtayo ng maliit na business. Tulad ng maliit na isang ano, maliit na simpleng karinderya, ganun. Tapos, para lang nadagdag sa gastusin, sa pantustos sa pag-aaral ng mga anak.
Marami sa atin ang ibang bansa dahil sobrang hirap ng buhay. Maliit ang sahod dito. Kaya tayo napipilitan ng ibang bansa. Hindi natin sila masisisi dahil ganun ang nangyari sa kanila. Ang kailangan na lang natin gawin, siguro magsumikap. Mag-aral tayo mabuti para hindi natin maranasan ang mga paghihirap na ito.
Ang kwento na ito, <laughs> ang kwento na ito, <laughs> ang kwento na ito ay tungkol sa isang babae na
Ano pong masasabi mo dun?
Ang kwento na ito ay tungkol sa isang babaeng nakipag... <laughs>